Guys, uh, good morning. Welcome back guys sa atong YouTube channel guys. Uh, karon guys, uh, naa po tay unit karon guys nga Mitsubishi Strada G L S Strada. So, yung unit na to guys, yung problema dito, reklamo sa tag-iya guys, uh, meron siyang uh, pupuntahan na medyo uh, lubak-lubak yung daanan, daan. So, dito sa bante, mayroon mga uh, may gumagalaw sa ilalim na parang mag-ikot-ikot siya guys. So, saba siya ba? Magkuhan siya, mag vibration sa ilalim. Una natin titingnan dito yung uh, ball joint niya sa iyang suspension arm. So ito yung gagawin natin niya trabaho karon para ma una tanggalin muna natin ito yung yung gulong para ma maki, uh, matingnan natin sa ilalim yung yung problema niya. Siguro guys, mamaya siguro guys, pakita ko ito guys, yung tanggalan yung suspension arm natin. Guys, guys. Yeah. Ito yung tatanggalin natin guys dito, yung ball joint. At saka dito guys, ilalim, yung main niya guys, sa eh, inner. Oh, outer inner. Sa ilalim, ito guys, yung ball joint niya guys. So, una guys, tanggal muna tayo sa ito guys, lahat ng mga kon dito sa iyang rod end. Tanggalin natin to. Malaman natin kung saan yung may sira sa kanya. So, kung saan yung nagmula yung sira. So, yung bearing dito guys, oh. Una guys. Palitan itong bearing guys, bearing. Guys, uh, tanggal muna tayo sa iyang sensor sa disc brake guys. Tanggal muna natin guys. Yeah, kanang hapit na siguro. Yung sensor niya guys sa disc brake. Ano yung sig Tanggalan natin ito yung uh, rotor disc niya guys. Ah, uh, yung caliper niya kasi para matanggal itong rotor disc niya. Ito. Kasi yung bearing dito wala na. Palitan. Yan, tanggal na to. Tanggal. Hmm. Ang siya ko, tanggalon pa lang siya. Kuan ta. Itanggal na mo ang kuan sa iyang front drive guys, yang bolt nga dako. Yang yang nut niya nga dako. Sa iyang velocity, pero ang gahi talaga. So nagamit ni power handle.
Hmm.
So, okay na. Ito niya. Yung silip di ba?
Kurebala.
Ha?
Kurebala.
Yun. Tanggalin natin yung full drive. Yung actual full drive. Yay. Yan. Tuyo dia wala. Babaw.
Iya, wala, wala. Wala.
Ah.
Oh, sige. Oops, hindi na lang. Itong kuno kay ma Okay. Ay. Yan. Tanggal natin. Ito yung ball joint niya sa suspension. So okay pa man. Walang problema to. Okay pa to. Ito yung sa ibabaw. Sa lower. Ang upper, ah, may lower.
Ah, lower, upper.
Oh, kini sa lower ni. Good pa to. Ito yung bearing dito. Itong bearing na to. Yan. Medyo maingay na yan. Bearing dito. Palitan natin dito ang bearing. Upper.
Hmm.
Suspension arm. So okay naman, wala namang problema. So dito, ito yung bushing sa siyak. Ito yun, wala na. Yeah, wala na na nasira na. So tanggalin to yung siyak natin. Pakasin muna natin to dito. Itong ito dito. Para matanggal natin yung ano, mababa. Uh, so i-drop mo to dito. Okay, kung i-down ni. Yan.
Yan. Sira yung bushing. Guys, ito yung umiigot guys, yung saba siya guys dito. Yung kuan niya, yung bushing niya wala, wala na, sira na. So, lagyan natin to yung bagong bushing.
Dali kaya.
Saka ito, yung ball joint niya guys. So, medyo uh,
Lagutok na.
lagutok na rin. Naglagutok na rin. So, ito yung, ito guys, yung bearing natin dito guys, ito. Yan. Mayroon ingay guys, oh. Yan, yan. May nasayad yan, may sayad. So, papalitan bearing. Ah, uh, yang kuan niya. Ito yung ball joint niya, palitan natin hasta ka yung bushing. Ito lang yung papalitan natin dito.
Ah, ano?
Guys, ito na guys, natanggal namin pikas-pikas nga ligid guys, oh. Left and right tanggal na guys. So medyo daghan yun natanggal ni guys. Tanan gitanggal naman guys. So karon guys, last move na na guys, tanggal sa siyak sa kubata guys. Guys, ang bata po ni tanggal guys, kay medyo relax muna tayo. Ayan guys, uh, ito yung bagong ball joint natin guys. Ayan. Ball joint dito na guys. Ayan. Ito yung bagong. So bago. Ito yung pin nating bearing guys, bearing. So bago to guys. Yan. Malambot na. Yan. Ito yung bago natin bearing. Ito yung shock. Eh.
Kaya ra pa?
Ito yung labaw.
Oo.
Sige, bomba. Hello guys, ah uh, nahuman na itong gitrabaho nga bang guys. Itong suspension arm. So tapos na to. So tawag na namong ligid guys yung gulong. So okay na to guys. So thank you for watching my video guys. See you soon. God bless. Bye bye. Ano man? Ano man? Kulang pa yan? Video no.